Ayan mga kajali, magandang magandang tanghali. Katanghalian po itong aming alis na to. May laro po kasi si Noah mamayang 8:30 ng gabi. Dahil nakahiram po tayo ng sasakyan na malaki. Isinama ko po yung mga bata para makapamasyal na din po. Mamamasyal po kayo mga kajali. Para mamaya t-shirt na lang papalitan nila. Kasi mainit.
Kuya Robert, ang babantayan mo si Abby, si Bunso.
Sabi nila mag-toothbrush ha.
Ha? Baka kasi yan mawala. Kasi ang dami ngayon mga nangunguha bata sa Manila. Kaya mahirap na ngayon sa Manila ngayon. Kaya baka kasi gawin kayong ano, yung...
Pero pamalimos.
Ha?
Mamamalimos.
Oh.
<laughs>
Hindi, gagawin daw yatang ano, palaman sa...
Tayo ka, tayo.
Ang tawag doon?
Ay, sindikato.
Ha? Ha?
Pamboy, siopaw.
Siopaw.
Sindikato po yung ganun.
Oh.
Angel, tayo ka.
Ayun, mga kung maiwan po mga kajali, bantay po kami ni ano ngayon, ni Kuya Bakning.
Tapos ka na?
Kaya pinasama ko po si Kuya Robert.
Mag-toothbrush ka nga.
At para naman po ay makapamasyal po sa Manila.
Bilis mo.
At higit lahat, para ano, mabantayan din yung mga ibang bata.
Mamatin ka. Ikaw nga mag-toothbrush siya.
Na higit sa lahat, makapamasyal si Kuya Robert. Kahit hindi ako kasama, masaya ako sumama si Kuya Robert natin para makapamasyal din sa Manila. Para po yung pong kanyang ano, maging maluwalas po yung kanya pong ano. Kuya Robert, ingat ka ha, baka ikaw naman ang mawala. Ha? Baka naman ikaw yung mawala doon.
Meron po kaming kama sa ano para mahigaan ng mga bata.
Hello po mga kajali!
Ayan, nandito na po kami mga kajali sa Caloocan. Saan po ay maglalaro po si Noah dito. Kagaya pa po ng dati, may dala po ulit kami ng pagkain. Para po pag nagutom po yung aking macho na akis. Angela, tabi, masagi ka na sasakyan. Ayan, kasama namin si Kuya Robert. Kompleto po aking macho na akis.
Ito, bebe.
Kuya Robert. Hindi pa, ngayon lang tayo dito. Kuya Robert! Dito. Yan, kasama po namin, kumpleto po mga Junakis, no? Ano, gusto niyo kumain muna tayo?
Ha?
Kumain.
Ano, kakain kay ano? Ay, di ba? Baka sa...
Ha, Angela?
Ano, kakain muna?
Gusto niyo kumain? Kumain muna tayo? Para makaupo na tayo doon? Ha?
Kain na daw.
O mamaya na daw, sabi.
Nagugutom na ba kaya? Ngayon, nagugutom na eh. Sila.
Ang saya naman yan. Ay, Chris?
Siyempre, para kami nagpipik.
Para kami po mga nagpipiknik mga kajali. Ayan. Dahil may baon po kami ng pagkain. Panghapunan na pagkain.
Pakpak. Pakpak doon. Ay, ano, meron si Angela? Si Angel, ah. Kutsara, Angela, bigyan mo na ng kutsara.
Magpakabusog, ha?
Kaya po dito.
Sige, sige. Kumain mo, maano na kayo.
Be, Angel, Ben.
Para po kami mga nagpipiknik, mga kajali. Kuya Robert, halika na. Si Kuya Robert.
Kuya Robert.
Oo.
Ay, si Angela pa pala, wala pa.
Sige, bigyan mo muna yun nandyan. Anthony, ikaw, tapos na?
Kuya Robert muna.
Oh, nakakita ng ano, patungan si Clark, oh. Hawakan mo, Clark, baka bumagsak ka. Ang ulam po namin, mga kajali, adobong manok.
Sige, nagdamay ka. Sila, oh. Laman sila. Ha?
Masarap ba, Clark?
Sarap na luto niyo.
Thank you. Habang naghihintay po kami mga kajali ng laro ni Noah, yan, nandito po muna yung mga Junakis ko.
At ayun po si Kuya Robert. Ayan. Yung naka-violet po si Kuya Robert po yan, mga kajali. Grabe, ang dami nanonood. Ayun po sila Noah. Habang naghihintay po ng oras po ng laro nila, ayan po si Noah, si Anyano at si Panganiban. Ang sasaya po, mga kajali, ng mga Junakis ko. Ayan, mga kajali, nagpa-practice na sila. Ano ba yan? Ang tatangkad ng kalaban. Grabe.
First of all po kasi binigay ko lang talaga yung best ko. Lagi ko yung ginagawa sa lahat, everyday. Kung ano sasabihin ko, hindi lang ako, sabi ko sa mga kanina, gusto ko lang dito sa award natin. So, yun, yung sila rin. Thankful naman kami na nakuha namin.
Chris! Ayan po ating Kuya Robert at ang Kuya Rainier.
Manny Pacquiao Jr. MPBL Season 3, ang Liga ng Bawat Batang Pilipino. It's the main game of our Saturday basketball action. 16 under division between Valenzuela Impact Ballers and Leyte Xurux. Now here are the starters first for Valenzuela Impact Ballers. Starting guard number 18, Arkin Andrado. Shooting guard number 10, Gian Tapia. Small forward number 29, Noah Manalastas. Power forward number 9, Andre Panganiban. And center number 83, Marco Tizon. Head coach is Luis Buenaventura, assisted by Mark Tepeda. Team manager JJ Mapina. And now let us meet the starters for the Leyte Xurux. Starting guard number 6, Gene Plaza. Shooting guard number 29, Sean Villela. At forward number 34, Andre Gamboa. Other forward number 4, Jeremiah Arpeliz. And starting center number 03, Adwil Yap. Head coach is Carlo Pacheco, assisted by Benji Arobles. Maynard Alpang, Liga ng Bawat Batang Pilipino. Substitution.
And number 23, Paul. Foul number 25, David Valiente, his first. First team foul for TNT Patrol.
Kuya Robert, ano na?
Foul number 83, Marion Dizon. Marion Dizon, Barbells. Time out, Lotus New Hopes.
Ah, kay Kuya Noah.
Ay, masarap po manood, mga kajali.
Ano ba?
<laughs> Napakasarap manood. Alam niyo po ba? Anong oras na ba? Makakauwi tayo siguro ba ng alas 3 na ng umaga?
Ate, ano, panalo na tayo?
Ano, I'm claiming it. Medyo may kaba pa eh. 15 seconds.
Meron! Yeah!
2 seconds, game clock remaining.
Ay, yeah! 2 seconds!
Ladies and gentlemen, at the end of the game is 19
Panalo pa rin
And score 65-62. Rabay Valenzuela Impact Ballers. This is part of our Junior MPBL, ang Liga ng Bawat Batang Pilipino. See you at the ballgame.
Ate, congrats sa mga anak natin! <laughs>
Ay, nagpapawisan ang buting-buting.
Magkikita pa tayo bukas! Success! Success!
Isa! Wala na ko iyak! Umuwi tagumpay. Oh, sulit naman yung ano natin, yung puyat. Naku.
Oo.
Kala ko
Tutulog, Andre. Tutulog. Dala mo ba yung pula mo? Baka pula tayo.
Diyos ko, nakakatuwa.
Buhay tayo, buhay tayo.
Asan si Abby?
Miss na.
Nako si Abby. Ano, nakaisang gabi po si Abby, mga kajali.
Natulog.
Kahit anong sigaw po namin, kahit anong ingay namin, hindi nagising.
Inuwi siya kami, tita.
Ha?
Inuwi siya po kami. Kaya nga din ako nag ano, damit, ng shirt.
Oh. Inom kayo ng tubig, ha?
Ano
Inom ng tubig.
Malamig. Lakas ang sigaw. Parang nanalo sa
<laughs> Ah, tara, tara na.
Ano si Krista? Beli ka na.
Noah, ang galing ng mga ano mo, cheering. <laughs> Tagasigaw mo. Sumakit ang lalamunan ng Maya. Ha? <laughs> Diba? Iba yung may mga kasamang tagasigaw talaga, mga kajali.
Kanina meron ano.
Kuya Robert.
Ayun na, ayun na. Mi, kanina meron ako nakita. Ano, naglaro lang doon sa mapaniki. Ano?